Kahit ano pong gawin natin dito sa mundo, sumikat man tayo, maging sikat tayong artista, maging pinakamayaman tayo sa mundo, useless lang din po yun pag wala tayong Panginoon Diyos sa buhay natin. Yun at yun po yung mindset sana natin. Kasi lahat po tayo mamamatay. <laughs> Lahat po tayo hihiga sa puting kabaong. Lahat tayo malulusaw ang ating katawan. Kaya lahat tayo, lahat ng ginagawa natin dito sa lupa, maiiwan din natin yan. May maganda kang kotse, magandang bahay, magandang asawa, marangyang buhay. Lahat ng yan mawawala. Kaya isa lang din po ang gustong iparating sa atin ng Panginoon Diyos. Lahat ng bagay ay hindi magtatagal dito sa lupa. Dito sa mundong ito. Alam niyo, ang magtatagal lang ang pagmamahal ng Panginoon sa atin.
Talaga.
Yon. What's up sa inyo, mga target? At magandang magandang hapon sa inyo dahil hapon namin to ginawa. Gusto ko lang sabihin sa inyo, mga target, na ito na po yung panahon para masabi sa inyo na yung tinatahak namin dati noon, ngayon eh iba na. Iba na po yung magiging vlog namin. At ang isa pong hinihiling ko sa lahat ng mga followers namin, ayan, kung ano po yung naging suporta niyo po sa amin sa mga ginagawa namin vlog na mga comedy, ayan, mga funny-funny video, at kung ano-ano pang mga vlog. Gusto ko po sabihin sa inyo na kung ano po yung suporta niyo po noon, sana po sa ngayon pong vlog na tinatahak namin, suportahan niyo pa rin po kami. Ayan. Hindi man po kami makapagbigay ng kasiyahan, ang ibibigay naman po namin at ibibigay po ng Panginoon sa inyo ay yung buhay na walang hanggan. Ayan. Hindi po kami magbibigay ng buhay na walang hanggan, kundi po ang Panginoon. Ngayon po, gagamitin lang po kami ni Lord para po magbigay ng mensahe sa bawat isa. Ayan. Dahil po yung vlog namin, alam ko po na malaking tulong din sa mga tao yung mga ginagawa namin vlog. Dahil sa mga namumroblema, ayan, napapatawa namin, nabibigyan namin kasiyahan, nawawala stress. Pero ito pong tatahakin na vlog namin ngayon na Word of God. Ayan, magsishare po kami ng Word of God at karanasan po namin kung paano po namin tinanggap ang Panginoon Diyos sa buhay namin. Yun naman po yung isang makakapagbigay ng motivation sa bawat isa na hindi mo kailangan maging perpekto at hindi mo kailangan lumapit dahil sa mabuti ka sa Panginoon, dahil ang kailangan mo lumapit dahil ikaw ay nagkasala. At madumi tayo, walang malinis na tao at lahat tayo may kasalanan. Kaya ito pong vlog na to, ginawa po namin para po aware na rin po lahat ng follower namin na wala na po kayong makikitang kautuan, comedy. Ayan. Ang vlog po namin ngayon about kay Jesus na po.
Yan, about na po sa Bible, amen, about na kay Jesus. Yan, parang isi-share din po namin kung ano yung karanasan namin, kung paano namin tinanggap. Ako po ay mas nauna po kila Papa. Ako po yung nag-iisang born again po sa amin. Ayan, hanggang sa, ayan po, lahat buong pamilya kami. Nakikita nyo naman po sa mga post ko. Yan, naakay ko na po sila. At salamat po sa Panginoon kasi wala na po akong hihiling. Kasi ano na po kami, full family na po kami na kay Lord. Kaya ito po, pagpapatuloy po namin mag-share ng Word of God at pagpapatuloy po namin magpagamit sa Panginoon. Nagpagamit na kami sa sanlibutan eh. Doon kami nakilala. Pero way din siguro yun para dumami followers namin at para din ma-share din namin Word of God. Ngayon, babawi kami. Kay Lord naman kami magpapasikat. Medyo sikat na kami dito. Biruin mo, 11 million na tao nakapanood. Kaya gusto ko naman po, kabutihan naman po ng Panginoon ang gusto namin i-share sa inyo. Ayan ma, ano masasabi mo sa mga viewers natin sa bagong tinatahak natin ngayon na vlog? Ayan.
Magandang gabi po sa atin lahat. Yun nga po, nasabi ng anak ko ngayon, kung ano po yung naging suporta niyo po sa amin, sana po suportahan niyo din po kami hanggang sa huli.
Yes.
Lalo na po, ito tungkol po sa ating Panginoon. Yan ay napakaganda po ng ma-share namin lahat ng naging karanasan namin sa buhay. At siguro, subaybayan niyo po yung ano namin at ma-share po namin lahat ng naging ano namin sa buhay. Lalong-lalo na po ako.
Opo.
Yan.
Yan, ikaw naman pa.
Grabe.
Magandang gabi po mga katarget. Yun na nga po, nasabi na po ni katarget lahat yung dapat po namin sabihin. Yung sa akin po, dadagdagan ko na lang po. Nung una po talaga, ang kwan po namin, pasayahin kayo sa medyo may mga kautuan na pinapalabas po namin sa mga video.
<laughs> Opo.
Pero sa ngayon po, kasi unti-unti po kami nahubog eh. Nahubog po kami nung aking anak. Siya po ang naglapit sa amin sa simbahan upang kami po ay mabinyagan sa amin pong Simbahan, mabautismuhan.
Bautismo.
Kaya po mga katarget, ang hiling ko lang po at muli, yung pong suporta niyo po sana, nung sa una, sana po suportahan niyo rin po kami rito sa tatakin po namin na konti pong pa sa Biblia na matutunan po natin. At ito po ay, kaya nga, hindi naman po para sa amin, para sa atin po lahat ito, mga katarget.
Opo.
Meron man pong nalulungkot dyan o papano may problema, madinig lang po natin na mga katarget yung salita po ng Diyos, tsak po. O nagagalit siya, mawawala po ang inyong galit. Maibsan po, malaki po, makakabawas po ng konti sa inyo sa mga konting problema, sa mga iba pong iniisip natin. Yun lang po at Magandang gabi po sa inyo at itutuloy po ni Katarget ang kanya pong sasabihin.
Ayan. So yun guys, napahaba talaga yung vlog namin. Ang dami namin gustong sabihin na testimony para sa ating Panginoon. Pero hayaan nyo na lang ipakita namin sa mga bagong vlog namin, mga katarget, yung mga testimony namin na naranasan kung paano mahalin ni Lord. Ayan. Ito po ang isa pong sinasabi ko din, iiwanan ko sa inyong salita. Mas kahit ano pong gawin natin dito sa mundo, sumikat man tayo, maging sikat tayong artista, maging pinakamayaman tayo sa mundo, useless lang din po yun pag wala tayong Panginoon Diyos sa buhay natin. Yun at yun po yung mindset sana natin. Kasi lahat po tayo mamamatay. <laughs> Lahat po tayo hihiga sa puting kabaong. Lahat tayo malulusaw ang ating katawan. Kaya lahat tayo, lahat ng ginagawa natin dito sa lupa, maiiwan din natin yan. May maganda kang kotse, magandang bahay, magandang asawa, marangyang buhay. Lahat ng yan mawawala. Kaya isa lang din po ang gustong iparating sa atin ng Panginoon Diyos. Lahat ng bagay ay hindi magtatagal dito sa lupa. Dito sa mundong ito. Alam nyo, ang magtatagal lang, ang pagmamahal ng Panginoon sa atin.
Yun po, talaga.
Yun at yun lang din ang magtatagal. At yung wag natin enjoyin yung nandito sa lupa. Mas enjoyin natin yung internal life. Kung yung bagong buhay, yung buhay na walang hanggan na ipagkakaloob sa atin ng Panginoon. Kaya yun lamang mga kapatid. God bless sa inyo. Ayan, hindi na mga katarget tuloy ang banggit ko sa inyo mga kapatid. God bless sa inyo at
Mga kapatid. Abangan nyo po yung mga naging buhay namin na ipapatotoo po namin sa inyo.
yes, nalungkot man kayo. Yan. Alam ko may mga nalungkot, pero ibabahagi namin yung kasiyahan, ibang kasiyahan na nagmumula sa puso at sa salita ng ating Panginoon. Kasi pag nakarinig ka ng salita ng Diyos, hindi ka lang mabubuhayan, kundi magkakaroon ka ng pag-asa na pwede pa pala. Pwede pa palang lumapit, pwede pa palang magbago, pwede pa palang baguhin ang lahat.
At hindi pa huli lahat, mga kapatid.
Yan.
Hindi pa huli lahat.
Di ba sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa.
Pag-asa.
Yun lang mga target. Maraming salamat. Ingat kayo. And God bless.
God bless.
Bye-bye mga target.
One God.
Bye-bye. One God.
One God.
One God, one faith, one baptism.
Jesus Christ.
Yeah, in Jesus' name. Amen.
Amen.